What you need to prepare, things sa immigration, travel tips na kakailanganin nyo for a smooth Singapore vacation. Philippine passport holders, no need na ng visa. Register ka na agad sa e-travel for departure para hindi ka madelay sa immigration. Kailangan mo rin ng SG Arrival Card. Ayan yung mga link, kailangan meron ka niyan. Bayad muna ng 1,620 per person for travel tax bago mag-check-in. Tinanong lang sa akin kailan yung pagbalik ko, then okay na. Sa mom ko, tinanong kung kailan din yung pagbalik niya, yung work at kung sinong kasama since ako yung nag-register ng e-travel niya. Then, ayun na, wala nang ibang hinanap. Nasa 4 hours or less ang travel time, tapos automated lane sa mga PH passport holder, wala nang tanong-tanong, scan mo lang yung passport mo. Madaling araw na kami nakarating ng Singapore, mga alas 3 na, and naglibot kami from terminal to another terminal to another terminal. Ang laki ng airport dito at well planned out. Amazing. Walang pang makikita sa gantong oras though. 5 a.m. ang MRT nagsisimula. Connected ito sa Changi Airport, T2 at T3. Nagbook kami ng hotel sa Klook. Pahinga muna tayo at matulog din. Simula ng paglalakad, ang ganda ng location namin. Malapit lang sa mga malls. Iba-iba pa pala yung Bugis Junction sa Bugis Plus at Bugis Street. So kung malls ang target mo, pumunta ka dito sa area. Snack tayo sa street market, dito lang sa Bugis ulit. Ito, kalasa ito nung nasa Quiapo. Mas nakakaangat lang to ng mga 2 points. Itong sarap nitong fried chicken. Sarap ng lasa ng mga powder. Masarap pa yung herbal tea egg. For our first hawker center, dito tayo sa Albert Center. Sa likod lang to ng Bugis Street. Ayan yung in-order natin. Tapos dito sa Singapore, CLAYGO ha. Clean as you go or else mafa-fine ka. Check nyo din dapat sa non-halal tray ilalagay yung mga food. Depende na lang kung ano yung in-order nyo. So, ayan, La Salle School. Tapos maglilibot kami sa Little India today. Fairly parang 10-minute walk from Bugis. May train pero too short para mag-train. Ito another hawker center, Tekka Center, mostly Indian, Middle Eastern, Turkish cuisine at iba pa, gets nyo na yan. Then walking to Mustafa Center, nadaanan namin tong Heritage House, itong temple, iba't ibang mga spots na hindi mo madadaanan kung hindi ka maglalakad. Namili na kami agad sa Mustafa Center for day 1 kasi kasama ko yung mom ko. Next area na pinuntahan namin dito sa may Kampong Glam area. Pwede lang rin tong lakarin from Mustafa Center and malapit na rin to sa hotel din naman namin. Andito din ang Haji Lane, yung Sultan Mosque. Sa next video na yung ibang details about dyan. Let's end with dinner time. Save this for your next Singapore trip.